Ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-save to watch later. So at first, punta tayo sa YouTube. Paano ba tayo mag-save to watch ng mga videos natin? So, una-una natin gawin is, anong account yung gagamitin natin? So, example yung akin. Ito si Bev'stime. Gamit ko. So, yan, si Bev'stime. Ayan. So, before tayo mag-save ng save to watch later, kailangan natin mag-clear history. Okay? So, ayan. Pindutin lang to. Yan ang history ni Bev'stime. Ayan. I-clear history natin yan. Ganyan, ang history. Ayan, wala na yan. Check mo, time watch. O, wala na. Zero na din. O, wala na. So, wala na yan. Wala na. O, wala na. Kasi yung signal natin, ayan, wala na. Meron tayo dito. Ayan. Remove na natin. Remove from watch later. Kung meron na sa watch later na ano, na video, remove lang natin. Ayan. So, wala na. Wala nang history. And then, yung time watch natin is zero na din. Okay. Ngayon, wala na yan. Wala na yan. Zero na yung watch later natin. So, unang-una natin gawin is, kailangan lang natin, since kami, meron kami mga schedule from ten fifteen A M to two P M. So, una-una natin gawin is, mag-start tayo sa pinaka-last na mag-save. Okay? So, ang last na mag, ang last na mag-premiere ay si Bernie T V. So, unahin natin si Bernie T V kasi yung video niya is napailalim na. So, ayan, punta na natin si Bernie T V. Wait lang. Ayan, napindot ko. Bernie T V, ganun. Bernie T V, ayan. So, ayan. Ano bang ano niya? Ayan. Sample ha. Itong video niya, pwede lang din i-press mo yung ano niya. Tapos, punta ka sa video. So, ganyan. Ganyan. So, meron tatlong Meron tatlong dots dito sa right side. Pindutin lang natin yan. Ganyan. And then, save to watch later. O, see? Save to watch later. Later. And then, next. Yung next natin, si Ma'am Lovely. Gawin natin guys, yung pinaka-last guys. Ha? Una-una natin gawin yung pinaka-last na i-save. Until sa pinaka-unang mag-premiere. Okay? Si Ma'am Len S G. Ayan, ganyan lang guys, mag-save ng, ano, ganyan lang mag-save ng, uh, tawag nito, ng videos. Ayan. Videos. So, yan yung upcoming. So, dito lang, pindutin lang dito, ganyan. Ayan, save to watch later na yan. And then, next si Ma'am Lovelyn. Ganyan lang. Madali lang. Mag-save to watch later. Ma'am Lovely Channel. Ayan. Ganyan. Ano mo lang. Then, videos. Oh, for example, ganyan. Dyan lang. Ganyan lang. Ayan. Save to watch later na yan. Next, just Elise. Ayan. Just Elise. Meron na dyan. Para gusto mong ma-notify ka, pwede mo rin pindutin yan. Ayan, may tatlong period dito. Ganyan lang. Then, save to watch later. Ganyan lang. Okay. And then next is O G V P H. Ganyan lang ako. Videos lang tayo. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang. Meron kasing wala silang premiere. I-replay na lang mga video. So, ganyan lang din ang gagawin natin. Okay. And then, next, I see. So, yung next natin dito. Mm, example, next natin ay si Chimix forty-three. Ganyan. Ganyan lang. Punta ka lang sa videos niya. Ganyan. Ayan. So, kami may mga ano kami, may nakaset na kami ng schedule para madali na lang mag-save to watch. So, may mga date na. Minsan, to sobrang busy, uh, mag-replay na lang kami ng mga videos nila. So, yan lang, yan lang din ang gagawin natin. Ayan, pindutin lang natin dyan, save to watch. Kung anong videos ang gusto nilang ipa, ipa-play. Ayan, save to watch later na yan. Then, si Ma'am Adelpha. Ayan. Ganyan lang. Wait lang.
Ganyan lang. Save to watch later. So, madali lang, di ba? Madali lang. Uh, tapos, si Mama Riz. Mama Risley. Ganyan lang. Then, punta ka sa videos niya. Ganyan lang. Save to watch lang. Save to watch. Pangga Mingay. Ayan, ganyan na. Lalabas na yan. Ayan. So, ganun pa rin. Pindutin mo lang dyan yung save to watch later. Ganyan. Uh, sino pa ba? Si Julie Corlias. Guys, yung pag-save ko na to is ano to? Uh, tawag nito? From the pinaka-last na ano, pinaka-last na mag-premiere. Okay? Una, ito natin yung pinaka-last na mag-premiere kasi once na mag-save tayo, mapa-ilalim na yun. So, yung mapababaw is, an, yun yung unang mag-premiere. Ganyan. Ganyan lang. And then, pasima din. Guys, ito for example lang to ha. Kung paano mag-save to watch later ng mga videos nyo. Para madali lang. Yan, Madeline Archaga. Ayan. Example, ganyan. Ayan, save to watch later. Kung gusto mo din, eh, pindutin mo lang ang notification para ma-notify ka. Ganyan. Okay. Next, si um, Miss K. Miss K in U S A. Since yung amin is nasa, naka-schedule na, so lagi na namin silang nakikita. So, madali lang silang mag-appear dyan once ma-search mo yung pangalan nila. Yung ganyan. Ayan, example, may upcoming na siya. Kaya kasi naka-schedule. Meron naka-set na mga time sila sa kanilang schedule. So, ganyan. Ganyan lang. Ganyan lang. Easy lang. O, diba? Ganyan lang. And then, uh, Iki Mix. Iki Mix videos. Ayan, ganyan lang. Then, videos.
Ayan. Save to watch later lang yan. Kung ano mga videos ang gusto na i-replay, ayan lang. Hanapin mo lang dyan. Ganyan lang. Then, save to watch later lang. Ayan. Then, example yung akin din. Bev'stime. Since, ano, magkasunod yung, ano namin, yung schedule namin. Ayan, ito. Sunday night. Save to watch later. And then, yung pinakaunang mag-premiere, si Ma'am Rich two M. Ayan, Ma'am Rich two M. Ayan, ganyan lang. Ayan, si Ma'am Rich. Punta ka na dyan. Ayan. So, kung ano mga videos ang gusto niyo i-replay. Example, ito, pabalik ulit sa dating lugar. Ayan lang. Pindutin na yung tatlong dots sa right side and then save to watch later. So, yun na ang mga na ano natin guys ha, na save natin ha. So, ngayon, puntahan natin sa save to watch later. So, pindutin natin itong library. Ganyan. Library. And then, ito na yung save to watch natin. O, diba? So, ayan na yung save to watch natin. So, yung unang, ano, unang mag-premiere si Ma'am Rich two M, nasa taas siya. So, siya yung pinakauna. Pero kung once na mag-save ka, siya yung pinakahuli. O, diba? Diba? O, ayan. So, si Ma'am Rich, until ganyan lang, ganyan. So, yung una natin kanina na-save si Sir Bernie, kasi siya yung pinaka-last. So, kung sino yung pinaka-last, yun yung unahin natin i-save. Kasi siya yung mababa, baba, baba, hanggang sa pinaka-una na. Ganyan lang. Tapos, ano lang natin. So, para hindi na tayo mahirapan, ang gagawin natin, kasi si Ma'am Rich ay mag-start ng ten fifteen. So, ang gagawin natin, ah, fifteen videos yan. Ang gagawin natin is, pindutin mo na itong play all. Ganyan. Ganyan lang.
For every dish, there is a Scotch Brite sponge.
So, mag-start na yan. So, ads.
Delicate cookware needs non-scratch scrub sponges to protect cookware.
Huwag na natin i-skip yung ads, guys. Para din sa kanyang revenue.
Stuck-on mess needs heavy-duty scrub sponges to clean stubborn mess.
Once ma-monetize na yung channel niya, huwag natin i-skip yan. Pero pag hindi pa monetize, so yun ang time na pag-skip tayo, di ba?
Both with antibacterial treatment to prevent odors. For a cleaner and more hygienic kitchen, Scotch Brite, clean changes everything.
Ganyan lang. Ayan. Ganyan lang.
Tara na, mag-reunion na.
So, since marami ng, ano, marami ng ads, um, tama na yan.
Magsalo-salo tayo, tara na.
Okay na siguro yan. So, ayan. I-play all mo lang yan. So, mag-start na yan.
Oh, one over fifteen. So, nag-start siya sa first. Until ma until matapos ko siya. Until siya matapos dito kay Sir Bernie. Ayan. Hayaan nyo lang yan at mag-play na yan. Oo, ganyan lang. Madali lang, di ba? So, madali lang mag-save to watch later. O, yun ang gagawin natin. Para i-play all mo na lang yan. Ayan, sunod-sunod na yun. Sunod-sunod na ang pag-play ng mga videos. And take note, pag may ads, huwag natin i-skip pag yung channel niya ay monetize na. Para din makatulong tayo sa kanya, para sa kanyang revenue. Pag hindi pa monetize yung channel niya, so pwede mo na i-skip. Okay? Ganyan. Ganyan lang. Okay, next. Next natin gawin ay, ganyan lang ha. Ayan, ganyan lang guys.